Na-imagine mo ba kung paano ang buhay noon bago ma-discover ang apoy? Like legit, kumakain ng hilaw na karne. Nagyeyelo sa gabi, tapos walang ilaw. Parang camping, pero forever. Pero teka lang. Wait, bago yan, nakapag-subscribe ka na ba? Kung gusto mo pa ng mga ganitong nakakabaliw na kwento ng sinaunang tao, like, share, at isubscribe mo na to! Okay? Tara na, balik tayo sa pinakaunang barbecue moment sa kasaysayan. Noong unang panahon, mga dalawang milyong taon na ang nakalipas, ang mga sinaunang tao gaya ng Homo habilis at Homo erectus walang idea kung ano ang apoy. Pero isang araw, boom, may kidlat na tumama sa puno. Nagliyab ang kagubatan. At imbes na tumakbo lang, may isang curious na tao na nagsabing, "Boom, uy, parang ang init niya na, pero ang ganda." At doon nagsimula ang unang love story ng tao at apoy. Sa una, takot pa sila. Siyempre, baka isipin nila, galit yata ito ng mga Diyos, umiilaw eh. Pero unti-unti, napansin nila, pwede pala itong gamitin para sa ilaw, init, at proteksyon laban sa mga mababangis na hayop. Kung may TikTok noon, malamang viral na yung unang taong nakadiscover. Point of view, ikaw ang unang nakaimbento ng campfire. Hashtag lifehack, hashtag Stone Age. Paglipas ng panahon, natutunan nilang kontrolin ang apoy gamit ang dalawang bato o tuyong kahoy. Imagine mo, dalawang oras silang nagkikiskisan, tapos biglang, P H, may usok. Siguro, sumigaw sila ng, ayan na, ayan na, parang nanalo sa loto. At dahil doon, nagsimula ang unang luto sa mundo.
Long before this cave had a name, the wind carried a great secret.
Goodbye hilaw na karne, hello roasted mammoth.
It whispered it to the mountains.
Pero hindi lang luto ang nadala ng apoy, nadala rin nito ang sibilisasyon. Kasi dahil may ilaw na sa gabi, nagkaroon ng storytelling sa paligid ng apoy. Doon nagsimula ang unang chismisan, unang meeting at unang podcast ng mundo.
Cave had a name, the wind carried a great secret.
Mga hunter nagsasabihan ng, "Pre, may nakita akong lion sa kabila, huwag kang dadaan doon."
It whispered it to the mountains, the mountains sang it back.
Ang apoy rin ang nagbigay daan sa unang teknolohiya ng tao. Natunaw nila ang mga bato at bakal. At dito, nagsimula ang Bronze Age at Iron Age. Basically, dahil sa apoy, nagkaroon tayo ng mga espada, sandata, at gamit sa trabaho. Kaya kung gamer ka, yung Minecraft Furnace, salamat sa mga sinaunang caveman na naglaro ng real-life survival mode. Pero syempre, hindi lahat ng may apoy ay masaya. Dahil minsan, sumusobra rin ang tao. Gamit ang apoy, nagkaroon ng mga digmaan at pagsunog ng mga lungsod. Sabi nga nila, we discovered fire, then used it to destroy each other. Medyo dark pero totoo. Kumbaga sa group chat, may isang taong